Kabanata 76. Lalo na't ang Phoenix Corporation ay ang nangungunang kumpanya sa mundo. Wala lang ang Hunter family kumpara sa kanila. Higit pa roon, nasa Supreme One din ang nakakatakot na Supreme Nexus na hindi kayang labanan ng Hunter family. Sa puntong ito, karamihan sa mga bisita ay dumating, at ang piging ay magsisimula na. Gayunpaman, may mahalagang seremonya bago iyon ang sesyon ng pagbibigay ng regalo. Si Lucas ang unang tumayo na may hawak na vase sa kamay. Lolo, ang anti-gang florera na ito ay nagkakahalaga sa akin ng halos 8 milyong dolyar. Binabati kita ng isang maligayang kaarawan. Nakangiting tumango si Elijah, halatang natuwa sa regalo. Sunod-sunod na tumayo si Jordan at inabot ang isang painting kay Elijah. Sa pagpipinta na ito, umaasa ako na mabuhay ka ng mahaba at masaganang buhay. Nagmamalaking ngumisi si Lyra, Lolo, ang pagpipinta na ito ay nagkakahalaga ng mahigit 10 milyong dolyar. Iba talaga ang Hunter family. Napakagandang regalo. Talagang kapansin-pansin. Nakita ko na ang painting na iyan dati. Iginuhit ito ng isang kilalang pintor, at malaki ang halaga nito, bulalas ng isang tao sa karamihan. Ang ilan sa mga kabataang babae ay halos nanghihina, na nagnanais na ialay ang kanilang sarili sa Jordan. Salamat, Mr. Hunter, masayang sabi ni Elijah, hindi maalis ang ngiti sa kanyang mukha. Ang halaga ng pagpipinta ay isang bagay, ngunit ang tunay na ikinatuwa niya ay ang katapatan at saloobin ni Jordan. Kapag nakipag-alyansa ang pamilya Smith sa pamilya Hunter, mabilis na maibabalik ng pamilya Smith ang dating kaluwalhatian at marahil ay malalampasan pa ito. Si Lyra ay kumikinang sa pagmamalaki, at ang kanyang tingin ay nahulog kay Sebastian. Nabaling din ang atensyon ng mga bisita sa maliit na kahon na nasa kamay ni Sebastian. Nagtawanan ang ilang tao. Sa ilang sandali lang, lumaganap na ang reputasyon ni Sebastian. Ngayon, alam na ng lahat ang tungkol sa kanya. Isa lang siyang walang kwenta na kumapit sa mga babae. Ano ang posibleng iregalo niya kay Elijah? Ano pang hinihintay mo? Bilisan mo at ilabas mo ang regalo mo. Ngumisi si Lucas, gustong ipahiya si Sebastian. Walang sabi-sabi, binuksan ni Sebastian ang kahon, tumambad ang isang maliit na bote ng porselana sa loob. Ngumisi si Lucas. Bagaman hindi ako eksperto, mukhang moderno ang bote na ito. Nabili mo ba ito sa isang tindahan ng dolyar? Napailing-iling ang mga tao sa paligid nang makita ito, at maging ang mukha ni Lyra ay nahulog. Ito ay maliwanag na ang maliit na bote ng porselana ay hindi maaaring maging isang antik. Ngumiti ng makahulugan si Sebastian. Hindi ko sinabing ang bote ang regalo ko. Ibinibigay ko ang laman ng bote. Pagkatapos nito, inilabas ni Sebastian ang bote at iniabot kay Elijah. Ito ay isang tableta na ginawa ko. Ilalayo nito sa iyo ang sakit at problema. Humagalpak ng tawa si Lucas. Nakakatawa. Ito ang unang beses sa buong buhay ko na nakakakita ako ng taong nagregalo ng gamot.
Sinusumpa mo lang ba si Lolo? Tama. Halatang sinusumpa mo si Lolo. Anong balak mo? Tumango si Lira. Nakatira ka sa ilalim ng aming bubong. Gayunpaman, hindi mo lamang pinahahalagahan ang kabaitan ni Lolo ngunit naglakas loob din na sampain siya. Wala kang iba kundi isang walang utang na loob na soang palad. Ngumisi si Belinda. Kutya ni Jordan, dapat sinabi mong hindi mo kayang bumili ng regalo. Bibigyan kita ng barya basta't magmakaawa ka sakin. Mabilis itong inulit ni Lira, mas mabuting magpasalamat ka kay Mr. Hunter. Anumang ekstrang barya mula sa kanya ay sapat na para pakainin ka habang buhay. Maliban sa mga magulang ko, hinding-hindi ako magmamakaawa kahit kanino. Malamig na sumanghal si Sebastian. Sumanghal si Lira. Napakayabang mo. Alam mo ba kung sino si Mr. Hunter? Hinding-hindi ka aabot sa level niya. Kung tutuusin, pinanganak ka siguro sa ilalim ng isang maswerteng bituin na nasa parehong kwarto niya ngayon. Tama. Dapat alam mo ang lugar mo, dagdag ni Belinda. Sinaman din siya ng tingin ni Ronan at Evelyn. Galit na galit si Natalie sa kanila. Tatayo na sana siya pero napatigil siya ng tingin ni Sebastian. Napatingin si Sebastian sa madilim na si Elijah. Ito ay hindi isang ordinaryong tableta. Ito ay nakakapagpagaling ng karamdaman at nakaka-detox ng lason. Nagdurusa ka sa isang sakit na walang lunas, Lolo. Malamang na hindi ka na mabubuhay nang wala itong tableta. Kabanata 97. Ano? Sinusumpa mo ako? Nagwala sa galit si Elijah. Binalaan na kita. Isa kang siyang ingrato. Naniniwala ka na ba sa akin ngayon? Ngumisi si Belinda. Ang lakas ng loob mong sampain si Lolo. Humingi ka ng tawad sa kanya ngayon na. Sigaw ni Ronan. Ano pang hinihintay mo? Bilisan mo at humingi ng tawad. Huwag mo kaming hilahin pababa sa kalokohan mo. Reklamo si Evelyn. Talagang nagalit sila. Sa kabila ng kanilang pag-aatubili, si Sebastian pa rin ang kanilang manugang, at maaapektuhan din sila ng galit na si Elijah. Sebastian, masyado na kayong malayo. Mabilis na humingi ng tawad kay Lolo. Galit din si Lilian. Ano ang problema sa kanya? Bilang manugang ni Elijah, at isang lumpo gayunpaman, dapat niyang ipagpasalamat na nabuhay siya mula sa pamilyang Smith. Gayunpaman, ginagantihan niya ng kasamaan ang kanilang kabutihan. Wala siyang pinagkaiba sa isang hayop. Kahit hayop, marunong magpasalamat. Mas masahol pa siya sa kanila. Kinundena din ng mga bisita si Sebastian ng may pagkasuklam. Ngumiti ng mapait si Sebastian kay Elijah. Hindi kita sinusumpa. Meron ka talagang hindi nagagamot na karamdaman. Kung hindi ka naniniwala sa akin, pwede ka namang pumunta sa ospital para magpatingin. Pwede mong gawin sa akin ang kahit na ano kapag nagsisinungaling ako. Lolo, magaling sa medisina si Sebastian. Bakit di ka pumunta sa ospital para magpatingin? Naniwala si Lilian sa kanya. Kung tutuusin, ang sakit niya sa puso ay pinagaling ni Sebastian.
Noong nalason si Elijah at kahit ang sikat na si Matt Ricky ay hindi napigilan, si Sebastian na ang tuluyang gumaling sa kanya. Pambihira ang mga kasanayang medikal ni Sebastian. Dahil sinabi niya na si Elias ay may sakit na walang lunas, iyon ay dapat na totoo rin. Walang hiya kang bata kal, isinusumpa mo rin ako. Galit na sigaw ni Elijah. Hindi po ako, lolo. Mabilis na umiling si Lilian. Manahimik ka. Humingi ka kaagad ng tawad kay lolo, sambat ni Evelyn. Ngunit siya kay Elijah ng mapagpaumanhin. Dad, naimpluwensyahan si Lilian ng basurang iyon. Tuturuan ko siya ng leksyon pagbalik namin. Hindi mo man lang maturuan ng maayos ang anak mo. Napakawalang kwenta mo. Sigaw ni Elijah kina Ronan at Evelyn. Hindi sila nang ahas na sumagot, at lalo lang lumaki ang galit nila kay Sebastian dahil dito. Mr. Elijah, si Mr. Wilder ay may mahusay na medikal na kasanayan. Kung sinabi niya na mayroon kang sakit na walang lunas, tiyak na may mali sa iyong katawan. Bakit hindi ka maniniwala sa kanya? Galit na tumayo si Natalie at saway. Hindi na siya nakapagpigil pa. Ang pasensya ay hindi kailanman naging kanyang pinakamahusay na birtud. May timbang ang sinabi ni Natalie, at nagmamadaling ngumiti si Elijah. MS Green, kilalang kilala ko ang sarili ko. Kahit matanda na ako, maganda pa rin ang kalusugan ko. Siguradong sinusumpa niya ako dahil sa galit. Gustong makipagtalo ni Natalie ngunit napatigil siya nang makita ang hitsura ni Sebastian. Bumalik si Elijah kay Sebastian. Dahil nagsalita na si MS Green para sa iyo, palalampasan ko to sa ngayon. Pero, wala nang susunod. Kung gayon, mangyaring tanggapin ang tableta na ito. Siguradong mapapakinabangan mo ito. Inabot ni Sebastian ang bote. Muling nagdilim ang ekspresyon ni Elijah. Kung hindi lang dahil sa relasyon ni Sebastian kay Natalie, nagwala na siya. Gayunpaman, hindi ito alam ni Jordan, at nanunuya siya. Walang hiya ka talaga. Paano mo nagawang iregalo ang basurang ta? Nahihiya ako sa'yo. Tama siya. Tingnan mo si Mr. Hunter. Milyon-milyon ang halaga ng regalo niya, samantalang ang sa iyo ay walang iba kundi isang basura. Inilibot ni Lyra ang kanyang mga mata. Ngumisi si Sebastian. Gusto ko sanang hindi papansinin kayong dalawa, pero paulit-ulit mo akong ginaganito. Wala akong magagawa kundi ibuking kayo. Kabanata 98. Ibuking kami. Ano naman ibubuking mo sa amin? Hindi pa rin naniniwala si Lyra kay Sebastian. Peke ang painting na ipinakita mo. Kung ibinenta natin ito, hindi ito aabot ng higit sa $100, isip ni Sebastian. Tumigil ka na sa kalokohan mo. Galit na galit si Jordan, bakas ng gulat ang mga mata niya. Kalokohan. Kilala mo ba kung sino si Mr. Hunter? Bakit siya bibili ng peke? Sinong maniniwala sa'yo? Tumawa si Lyra. Tama. Si Mr. Hunter ang pangalawang anak ng pinakamayamang pamilya sa Wave City.
Ang kanyang net worth ay mahigit 1 bilyong dolyares. Ilang milyong dolyar ay pocket change lang sa kanya. Ngumuso si Belinda. Tama. Walang pakialam si Mr. Hunter sa 10 milyon. Masisira lang ang reputasyon niya na magbigay ng pekeng painting bilang regalo, may tumunog. Sa tingin ko nagseselos lang siya kay Mr. Hunter at gusto siyang siraan. Binigyan ng madla si Sebastian ng masamang tingin. Bulong ni Lilian, "Sebastian, tama na ang kalokohang ta. Hindi magbibigay ng peke si Mr. Hunter." Ngumiti si Sebastian. Hindi ako nagsisimulang. Peke talaga ang painting na yan. At peke din ang regalo ni Lucas. Parehong gulat at galit si Lucas. Nagsinungaling ka lang tungkol sa regalo ni Mr. Hunter, tapos ngayon sinusubukan mo rin akong siraan. Nakakadiri ka talaga. Bakit siya pinakasalan ni MS Smith? Hindi lang siya walang kwenta, wala rin siyang integridad. Tama. Mali ang paninira niya sa iba. Namula si Evelyn sa galit at tinuro ng daliri si Sebastian ng paratang. Manahimik ka. Isang salita pa, at may itatapon na ako sa'yo. Sebastian, nagmamakaawa ako sa'yo. Tigilan mo nang magpakalat ng chismis. Puno ng pagkabigo ang tingin ni Lilian. Akala niya ay mahilig lang magyabang si Sebastian, ngunit hindi niya inaasahan na haantong ito sa ganoong antas. Siya ay malalim na nadismaya. Napatitig si Sebastian kay Jordan. Dahil sinasabi mong hindi ito peke, maaari ko bang suriin ito? Galit na sagot ni Lyra, ang painting na iyon ay nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. How dare you inspect it? Sino ka sa tingin mo? Ulit ni Belinda, tama. Wala kang karapatang hawakan ang isang bagay na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Kapag sinira o dinungisan mo ito, hindi mo kakayanin ang mangyayari. Mayabang na bulalas ni Jordan, magkalayo ang mundo nating dalawa. Ang relong ito na suot ko ay nagkakahalaga ng 1 milyong dolyar. Ang isang tulad mo ay hindi kailanman kayang bilhin ito, lalo pa ang isang sikat na painting na nagkakahalaga ng 10-10 milyong dolyar. Hindi man lang pwedeng tumingin ang isang kagaya mo sa painting na to. Pero para patunayang mali ka, hahayaan kong tignan mo ito. Mr. Smith, hayaan mo siyang tignan ito, kampanteng sabi ni Jordan. Gaya nga ng sinabi ni Sebastian, peke talaga ang painting na binigay niya. Bagamat siya ang pangalawang anak ng Hunter family, hindi mataas ang kanyang net worth. Binibigyan lamang siya ng ilang milyong dolyar bawat buwan, na hindi sapat para sa kanyang labis na paggasta. Hindi niya kayang magbigay ng kahit anong mamahaling regalo. Gayunpaman, ang isang murang regalo ay hindi angkop para sa kanyang katayuan bilang pangalawang anak ng pamilya Hunter.
Kaya, bumili siya ng isang mamahaling pekeng painting na maaaring mawala bilang ang tunay. Hangga't hindi ito tinasa ng isang propesyonal, walang makapagsasabi ng pagkakaiba. Bukod dito, sinabi sa kanya ni Lyra na si Sebastian ay isang walang kwentang palamunin. Hindi siya nag-aalala na may mapansin si Sebastian. Kabanata 99. Tumango si Elijah at inutusan ang dalawang lalaki na ipakita ang painting. Isang koro ng pagkamangha ang umalingawngaw sa bulwagan. Pinagpatong ni Lyra ang mga braso niya at tinitigan si Sebastian ng masama. Sige lang, ipakita mo sa amin kung anong kayang gawin ng isang hampas lupa. Pero binabalaan kita. Nagkakahalaga ito ng higit $10 million. Huwag mo tong hahawakan. Kapag nadumihan mo o nasira mo ito, hindi mo magagawang bayaran yan. Ngumisi si Jordan. May napansin ka ba, bata? Nanatiling tahimik si Sebastian, isang mapaglarong ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Pagkatapos, kumuha siya ng isang basong tubig sa mesa at humigop. Gayunpaman, hindi niya nilunok ang tubig. Sa halip, bigla niya itong sinabuyan sa painting. Anong ginagawa mo? Ang kapal ng mukha mo. Parehong galit sina Lyra at Jordan, pati na rin sina Belinda, Elijah, at ang iba pa. Galit na tinuro ni Lyra si Sebastian. Ang kapal ng mukha mong sirain ang mamahaling painting. Dapat mong bayaran yan, o di ka makakaalis ng buhay. Sebastian, anong ginagawa mo? Galit na galit si Lilian. Pagkatapos ng lahat, ang pagpipinta ay nagkakahalaga ng higit sa 10 milyong dolyar. Kahit siya ay hindi niya kayang bayaran ito. Kaagad na sumabat si Ronan, puntahan mo siya para sa kabayaran. Wala itong kinalaman sa atin. Paanong wala itong kinalaman sa iyo? Manugang mo ang hayop na to. Kung hindi niya ito kayang bayaran, kailangan mong bumawi. Matigas na sigaw ni Belinda. Galit na sinaway ni Evelyn si Sebastian, anong ginagawa mo? Gusto mo ba kaming mapahamak? Biglang hinampas ni Sebastian ang kanyang kamay sa mesa, dahilan para mahati ito. Ang mga tasa at mangkok ay nahulog sa lupa at nabasag, na nag-iwan ng gulo. Nagulat ang lahat ng nakaupo sa mesa, at namutla sa takot sina Belinda at Lyra. Anong ginagawa mo? Sinama ng tingin ni Elijah si Sebastian na may halong gulat at galit. Sebastian, ano ang sinusubukan mong gawin? Huwag mo nang guluhin pa, humihikbi si Lilian. Huwag kang umiyak, Lilian. Manood ka lang, nakangiting pang-aaliw ni Sebastian. Ayaw niyang magalit, ngunit ang mga taong ito ay lumayo na, at sapat na siya. Pagkatapos, lumingon siya sa karamihan. Alam ko mismo ang ginagawa ko. Hindi ko gagawin to kung tunay ta. Pero peke lang ito. Kalokohan. Mahigit 10 milyong dolyar ang ginastos ko para dito. Paano ito magiging peke? Galit na galit si Jordan, nanlilisik ang mga punyal kay Sebastian.
Tama. Maharlika ang boyfriend ko. Hindi siya magbibigay ng pekeng painting. Ngumuso si Lyra. Maaari nating malaman ang pagiging tunay nito sa pamamagitan ng pagtatanong sa isang eksperto. Tiningnan ni Sebastian si Natalie. Naintindihan naman agad ni Natalie at sinabi sa isang matandang hindi kalayuan, "Mr. Stable, expert ka sa paintings. Can you authenticate this piece?" Si Mr. Chester Stable ay isang dalubhasa sa larangang ito. Siya ay may lahat ng karapatan na siyasatin ito. Ngunit sa tingin ko ito ay hindi kailangan. Mr. Hunter ay hindi kailanman magbibigay sa isang tao ng isang pekeng pagpipinta. Tama. Wala lang ang 10 milyon kay Mr. Hunter. Hindi siya magbibigay ng peke. Ang karamihan ay nagpahayag ng kanilang mga opinyon. Bahagyang nataranta si Jordan nang marinig niyang authenticate ito ng isang eksperto. Nasira ng tubig ang painting. Paano natin ito a-authenticate ngayon? Kabanata 100. Lumapit si Chester Stable. Huwag kang mag-alala, Mr. Hunter. Hindi maloloko ng kaunting tubig ang mga mata ko. Kung gayon, mas mabuting tingnan mong mabuti, sabi ni Jordan, may bahid ng babala ang boses. Lumapit si Chester at hinawakan ang basang bahagi gamit ng daliri niya, ngunit nalagyan siya ng pintura. Peketa. Nagulat si Chester sa hindi inaasahang resulta. Eksperto ka ba talaga? Huwag kang magsabi ng kalokohan. Malupit na saway ni Jordan. Tumawa si Natalie. Propesyonal si Mr. Stable. Kung sinabi niyang peke iyon, siguradong peke iyon. Parehong gulat at galit si Jordan, namumuo ang mga butil ng pawis sa kanyang noo. Gayunpaman, mabilis siyang kumibo at galit na nagsabi, "Hindi ko inaasahan na malilinlang ako. Pinagsinungalingan ako, Mr. Smith. Bibigyan kita ng mas mahalagang pagpipinta sa susunod." Hindi na kailangan yan, Mr. Hunter. Hindi nagalit si Elijah. Pagkatapos ng lahat, si Jordan ay mula sa pamilyang Hunter. Kahit na binigyan siya ni Jordan ng laryo, pahalagahan pa rin niya ito na parang gintong bar. Mukhang tama ang sinabi ng bata. Malamang swinerte lang siya. Ilang segundo lang niya itong tinignan. Wala siyang napansing mali. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Ngumiti ng mahina si Sebastian. Kaya naman sigurado siyang peke iyon ay dahil nakasabit sa opisina niya ang totoong painting. Lumingon si Sebastian kay Lucas. Sinabi ko rin na fake ang vase mo. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari mong hilingin kay Mr. Stable na i-authenticate ito. Tama na ang kalokohan. Swinerte ka lang sa hula mo. Huwag mong isiping magaling ka talaga. Iginala ni Lucas ang kanyang mga mata, ngunit lihim siyang natataranta sa loob.
Napangisi si Jamie. Kahit na peke ang painting ni Mr. Hunter, siguradong nalinlang siya. Mahigit 10 milyong dolyar ang ginastos niya rito. Higit pa ang halaga nito kaysa sa anumang basurang tinawag mong regalo. Tinatawag mong basura ang tableta. Sarkastikong tawa ni Sebastian. Inagaw ni Jamie ang bote kay Sebastian at nagtaktak ng itim na tableta mula rito. Tingnan ninyong lahat ito. May mga ngahas bang kumain nito? Dad, tingnan mo. Inabot ito ni Jamie kay Elijah. Bakit ako titingin sa ilang basura? Bakas sa mukha ni Elijah ang pagkasuklam habang tinataboy ito. Sa sandaling tumama ang tableta sa lupa, maraming figure ang sumugod upang saluhin ito. Ang una ay Herb Clinton. Dahil nasaksihan niya ang galing ni Sebastian sa panggagamot, alam niyang kayang iligtas ni Sebastian ang buhay ni Elijah sa isang tableta lang. Kaya, naniwala siya sa mga sinabi ni Sebastian. Dahil hindi ito gusto ni Elijah, siya na lang ang kukuha. Ang pangalawang tao ay si Natalie. Naniwala siya ng buo sa sinabi ni Sebastian. At ang pangatlo ay si Clement Lisbon. Nang sabihin ni Sebastian kay Clement na wala na siyang mahabang oras, naisip niyang tinatakot lang siya ni Sebastian. Ngunit siya ay nagkasakit kamakailan kung hindi niya nahanap si Matt na magpapagamot sa kanya sa oras, malamang ay patay na siya ngayon. Ngunit kahit si Matt ay maaari lamang pahabain ang kanyang buhay ng isa pang kalahating buwan. Bigla niyang naisip si Sebastian. Siya ay dumating na may isang mapagbigay na regalo sa pag-asang makakuha ng pabor kay Sebastian at mapagamot ito sa kanyang karamdaman. Nang mabalitaan niyang gumawa si Sebastian ng isang tableta na makakapagpagaling sa lahat ng sakit, kailangan niyang labanan ang pagnanasang magmadali at agawin ito. Dahil nagkaroon ng pagkakataon, natural na ayaw niyang palampasin ito. Sumugod siya patungo sa tableta na parang nakasalalay dito ang kanyang buhay.